Ayan na, adi na, ito na. Ang laki mga kalakas. Ayan. Ayan, adi na. Ayan, yan, yan, ito na. Ayan, no. Yan.
God bless mga kalakas.
Ito na, ito na, ito na, ito na. So ayan mga kalakas, nakahanap kami ng alimango. Ayan oh. Ayan. May ano ba to? May sipit ba to? Uy. Uy. Kung walang sipit ah. Wala yung isang sipit niya oh. Ayan mga kalakas. Kunin natin.
Yan, kunin natin siya mga kalakas. Paano pag kinuha natin ito? Parang mahirap ata.
Dagdag agad. Mga kalakas, nasa ano siya? Nasa taas ng puno ng kahoy.
Hindi kaya may kasama ta.
Ayan. Ang daming lamok ah. Mari, putulit kagat. Mari isang kagat.
Aray.
Ito na ito. Mabalik. Mabalik.
Aray! Kaliris. Kinagat ako mga kalakas. Lagot ah. Isipit pala eh.
Usat kagat. Usat kagat at igbaw. Ato na dito to sa igbaw.
May butas dito yun.
Puot igbaw.
Di.
Ito.
Di, may tugbang dito.
Waray.
Yun lang.
Pusta na.
Ano ko si Pili na?
Yung mga kalakas, hinawakan ni Ronald. Tingnan natin kung malaki na yan.
Sobrang hirap. Hirapan siya.
Ay, wala na siyang sipit. Tuk! Tapos na akong kagatin. Yung mga sipit niya mga kalakas, oh. Sayang. Laki na sana.
Yan kalakas. Tanggalan yung <laughs> dalawang ano sipit. Yung isa wala na. Matagal nang nabalian. Ito naman.
Hirap kasi kunin, nasa puno.
Kanina lang. Tatlo na. Mga kalakas, sana pa tayo ng iba.
Ayun. Ayun mga kalakas, naghahanap tayo ng alimango dito sa puno ng kahoy. Kunin natin siya, yun oh. Kung yun nakikita niyo siya, oh. Yun. Nasa loob ng kahoy siya mga kalakas. Kunin natin siya mga kalakas. Ano? Hawakan lang natin.
Yeah. Natubang na.
Nangagat siya mga kalakas. Medyo masakit tumanipit kasi dalawa yung ano niya. Dalawa yung sipit niya. Pagkatinag na damay ni. Parin ka mo.
Pero di na din nangangamang yan.
Ay, na.
Ubok.
Tumaas. Nasa taas siya.
Ito. Ay.
Hindi ko siya maano. Hirap ng kalagayan. Uy. Ano siya mga kalakas. Gusto ko ma-challenge dito mga kalakas. Balik lang dito.
Pahirapan tayo. Yan siya mga kalakas. Oo.
Yan, ang laki.
Laki na siya. Kailangan hawakan lang natin para di siya mabali yung sipit.
Uy, uy.
Wala kaming tali dito mga kalakas.
Yan mga kalakas, hanap pa tayo ng iba. Tara, let's go!
Ayun mga kalakas, nakahanap tayo ng alimango na naman. Sana makuha natin siya. Kasi nasa puno ng kahoy, medyo makapal yung ano natin. Kung nyo mapapansin nyo mga kalakas, ito yun yung mga daliri. Kaya tara, samahan nyo ako mga kalakas, kunin natin. Ganun na talaga yun.
Ayan na, adi na, ito na. Ang laki mga kalakas. Yan. Yan, adi na. Yan, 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 yan. Ito na. Ayan. Yan.
God bless mga kalakas.
Ito na, ito na, ito na, ito na. Bumabalik.
Ay, malambot.
Ayan lang.
Sayang. Payat pa siya mga kalakas. Sayang, kalaki no.
Ay.
Payat pa siya mga kalakas. Sayang ah. Laki na sana.
Ayan. Laki.
Payat pa.
Ayan mga kalakas. Hanap pa tayo ng iba. Grabe ang laki oh. Kung mataba na sana.
Laki ng sipit. Maminta sana ito kung mataba.
Tara, let's go.
Ayan guys, yung huli namin kagabi.
Hindi lang kasi umulan.
Ayan. Apat. Apat lang yun. Kasi ko lima. Ayan, ibibenta namin yan mga kalakas. Apat lang yung ano namin kasi kaagad lumaki yung ano, dagat. Yung high tide, naabutan kami ng high tide kagabi. Hindi namin naipakita yung video kagabi. Yung itong huli namin ngayon na lang namin pinakita kasi ano, gabi na rin kami, alauna. Yan.